Labas yan. Dindo, sakluluhan mo na, Dindo.
Pamura naman. Pamura naman.
Annalyn daw, Annalyn. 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 Ay, nandiyan na yung superhero mo. <laughs> Hindi, mabait na siya. Hindi na siya nagmumura. Hindi na. Oo. Na dati nagmumura, lahat ng panyan. Ngayon, hindi na. Oo, mabait na siya. Nainganyo siya kasi sa kapareha niya. Kay Dindo. Taga Manila man. Galing lang kami sa Pangasinan. Kasama namin, galing kami Pangasinan. Focus. Oh, yan, oh. Hindi, brineak lang ko yung mga, ano, teachers ng Nueva Ecija. Siyempre, nanonood kasi sila, kilala nila sila Jovan.